Lahat naman nakikita mo sa akin, puro mali. Bakit sa mga kapatid mo, wala kang nakikita mali sa kanila na ginagawa? Ano naman ginagawa mo sa mga kapatid mo, ha? Bakit mga kapatid mo, pinagbubuntunan mo ng galit? Ikaw ang pinapagalitan ko, Sofia. Ako nga lang ang pinapagalitan mo. Parang ako lang yung anak mo. Para lang pagalit-pagalitan mo yung mga anak mo. Yung iba mong mga anak. Ano ang silbi niyan sa buhay mo? Ha? Ako lahat gumagawa. Wala, halos wala na matira sa sahod ko. Para lang sa inyo. Walang trabaho, walang trabaho si tatay, walang trabaho ikaw, walang trabaho mga kapatid ko. Ako lahat ang umaako ng responsibility niyo sa bahay na to. Tapos sasabihin niyo at ako ang papagalitan niyo sa lahat. Napapagod din ako, ma. Napapagod din ako. Sana maintindihan niyo na nakakapagod din pala. Nakakapagod din pala na tumulong ka sa pamilya mo. Pero ni katiting na pasasalamat. Wala ka man narinig sa kanya at ikaw pa ang naging masama. Pagod na pagod ako kakatrabaho. Halos hindi ko na ipahinga ang sarili ko. Makapagtrabaho lang at may mauwing pera sa pamilyang to. Pero ang mga tao pala, hindi ako kayang intindihin at nire-respeto. Kaya ganun lang ang tingin sa akin. Anak, sorry. Sorry. Ma. Yan ba? Yan ba yung tinuturo mo? Nasasaktan ako, anak. Wala akong naitulong sa pamilya natin. Pero may alam mo naman may sakit ako na oo nga. Alam ko may sakit ka ba, naiintindihan ko, pero para makapagsalita ka sa akin. Para ako lang ang may karapatan magtrabaho sa bahay na to. Bakit hindi mo pagtrabahuin si Papa para may maitulong siya dito? Siya naman ang padre di pamilya, hindi ako. Ako lang ang panganay sa magkakapatid. Parang ako lang ang nakakatulong. Pero ako pa rin ang masama. Hindi habang buhay andito ako, ma. Hindi habang buhay, kayang-kaya ko kayo. Dapat ako niyo din yung responsibilidad na kaya yung gawin. Sana maintindihan niyo yung point ko. Kasi pagod na ako mapagod. Nakakapagod na, ma. Sana maintindihan niyo ako. Nakakapagod na eh. Pagod na pagod na ako. Hindi ko na alam.
Hindi ko na alam nararamdaman ko sakit. Pagod na pagod na ako. Anak! Anak! Jasmine, ano ba yung nag-aaway kay anak mo? Nakakarinig, natutulog ako. Kasalanan mo to, Alfred eh. Simula nang nawalan ka ng trabaho, ang anak mo nang nagtrabaho sa pamilya natin. Ngayon ako, pinapagalitan ko yung anak natin, siyang nagtataguyod sa pamilya natin. Ngayon masama ang loob niya dahil sinusumbat ko sa kanya lahat ng naitulong niya sa atin. Tapos ngayon, galit siya sa atin. Dahil hindi daw natin siya tinutulungan para sa gastusin dito sa bahay. Ayun. Nag-walk out, hindi ko na nakausap ng anak natin. Ha? Hindi pa mo kinausap si Sofia yung anak natin? Di ba ikaw ang tatay? Maghanap ka na ng trabaho simula bukas. Baka hindi na tayo bigyan ng sustento ng anak mo dahil sa nangyari. O, Sofia, ba't ka nandito? Sorry, Besha. Gabing-gabi nandito ako sa bahay niyo. Pwede mo dito muna ako sa bahay mo? Ay, o sige, sige. Eh, wala naman si Mama eh. Kami lang naman dito ni Mama. Tsaka alam mo naman pag nandito ka at ako na afternoon ka, alam naman ni Mama na mabait ka. Salamat, be, ha. Bakit? Anong nangyari? Pamilya ko sinusumbatan ako. Bakit ako ulit binibigay kong pera? Parang pasan ko lahat ng David, besh. Yung ako lahat ang gumagawa ng responsibilidad ng mga magulang ko. Nakakapagod din pala. Parang ako lang yung anak. Tapos sinusumbat pa nila lahat ng naitulong nila sa akin. Pero malaki na nga itulong ko sa pamilya na to. Tapos ako pa ang sinusumbat na nila. Grabe naman yung mga magulang mo, besh. Hindi nila alam yung nararamdaman mo. Kaya nga eh. Hindi nila nararamdaman yung nararamdaman ko. Sana bago sila magsalita, alamin muna nila yung nararamdaman ko. Kasi nasasaktan din ako, besh eh. Tao lang din ako na nasasaktan. Diba? May pakiramdam din ako. Hindi nila alam yung pakiramdam kasi wala silang pakiramdam pag nasaktan pa ulit-ulit ang sakit na nararanasan. Besh, okay ka lang? Okay lang ako.
Ang kwento na napanood nyo, mga madlang queen, ay tungkol sa pamilya ni Sofia. Sa kabila ng mga paghihirap ni Sofia sa kanyang pamilya at panunumbat, mapatawad pa kaya ni Sofia ang pamilya niya? Ito ang aral ngayong Semana Santa na mapupulutan natin ng aral dito sa special edition, dito sa Lenten episode ng Happy Studio Kabarkada. Anak, sorry sa mga nasabi ko sa'yo ng nakaraang araw. Sana mapatawad din si Mama. Trabaho na si Mama. Makakatulong na ako sa inyo. Ang tatay mo naman natanggap sa contraction. Mga kapatid mo naman nag-aaral na ng husto para makabawi kami sa iyo, anak. Sorry sa lahat ng mga pagkukulang namin at mga pagkakamali namin. Sana mapatawad mo kami, anak. Sorry dahil ikaw lahat gumagawa ng paraan para mabuhay ang pamilya natin. Sorry, anak. Dahil kami dapat ang gumagawa ng responsibilidad mo. Sorry dahil sinumbatan kita. Sorry, anak. <laughs> Okay na yun, ma. Napatawad ko na po kayo. Kasi pamilya ko kayo eh. Hindi ko kayo pababayaan. Kayo na lang yung pamilya meron ako. Dapat hindi tayo nag-aaway-away eh, kasi pamilya ko kayo.